Diretso ito, baba. Baba, ulo mo, yuko. Baba to, baba. Diretso ito. Baba pa.
Yuko!
Yan. Ah! Isa pa.
Oh, next, next! Tayo agad! Pasok ka na! O, yung posisyon mo, baka malunok mo, ha?
Yan.
Ba't yan nakababa?
Okay lang yan. Ako hawak.
Baba, baba!
Ako hawak. Diretso lang ano to. Diretso yung ano, yung kulang. Ready? 1, 2, 3, sigaw!
Ah!
Pag sinabi ko sigaw, sigaw. Ha?
Sana sa taas.
Kailangan mo na.
Ano, yung bata, yan o!
Kailangan mo na. Pila kayo dyan.
Lang, sunod ka kay Janet.
Tapos, yung mga babae nakapila na para ano, yung mga lalaki doon na.
Huwag muna kayong bebent pag sinabi ko. Okay?
Papa, nanonood din, tignan niyo yung ginagawa.
Yuko. Ulo. Okay? Yung kulang ha, huwag mong babawian ha. Sigaw!
Ah!
O yan. Ano nangyari? Okay ka lang? Okay lang?
Bitaw niyo, huwag niyo gaganon yung daliri niyo.
Next! Yung mga tapos na doon sa kabila.
Lahat ng tumira, nandun natin lang.
Yung mga tapos na.
Pwesto na kayo dyan.
Doon, doon, doon sa kabila, doon.
Doon kayo sa kabila, yung mga nakagawa na.
Paa mo. Dulo lang ng paa mo. Dulo lang. Dulo lang ng paa. Okay, ready? Ready? Sigaw!
Diyan ano dito?
Isa pa tayo.
Ay, isa pa. O, doon muna kayo daw. Sa likod.
Oo, wag mo na, wag mo na. Ano. Dulo lang. Alam mo ba, pagka naipit yung paa mo yan, bali yan. Ready? Dulo. Diretso lang ha. Diretso lang. Okay, ready? Sigaw!
Oy, kasi, oy, gumanong ka eh.
Sabi ko,
Hanggang bumagsak na lang dito to.
hanggang bumagsak kayo, nakaiganon lang kayo. Pero sumisigaw kayo. Okay. Huwag muna ibibig. Huwag muna bibig. Diretso lang yung ano, tuhod. Sigaw! Ah!